Oh, ayan ang mga Belgian namin, oh. Tingnan nyo. Ayan. Sobrang bangis. Pero takot yan. <laughs> Hi, Belgian! Ito naman yung mga asong askal. Ito yung aming mga adopted na mga aso. Oh, ito afam yung papa niya. Ito naman, Australiano. <laughs> At ayun yung mga Belgian. Ayan, oh. Napagod ang Belgian. Ayan, nagpahinga. Pero mamaya yan, pag nakita nila na kumakain kami, kakain din yan ng mga pasaway ng mga aso. Hi, Belgian! Ayan pa, oh. Kumakati pa. Ayan. Gwapo yan. Gwapo yan. Ay. Oh. <laughs> Abo, abo, into na iya. Into na iya. Kung ano pang isa. Ayan. No. Mahilig sa camera, ah. Ayan, guys. Hello. Hello, Belgian. No. Kati, kati. Hindi. Hindi na kay bato na. Lo, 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 lo. No. Ayan. Oh, ano, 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 ano. <laughs> Lights, camera, action. Baw? Baw? Lo, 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 lo. <laughs> Na? Yo, gadlok man kagali. Abo, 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 kay nabno naman so. Astig niya, astig niya.